Yang, ibalhin man ako ng uban. Ibalhin ako kay duol ra daw kayo.
Nang batong.
Oh, isbog na ako dira. Shh, shh.
Kulang eh.
Open na to. Tama na siguro na. Eh.
Ginawa. Naniniwala kasi itong si Gimo, hindi mahirap para sa mga salud na matunto ng kanilang uri at maramdaman ang
Siya ng mga ito kung yun man ay nalalagay sa panganib. Bagaman milya-milya ang layo ng teritoryo ni Tadag, masisiguro niya pa rin may nakakulong sa kanyang ginawa. Patunay na rito, ang mga bakang bumisita sa kanyang lugar para magmasid. Matapos niyang marinig ang mga bagay na yan, doon na siya nakaramdam ng hindi maipagkakailang kagalakan para muling makipaglaban. Sa isip-isip ni Tadag, mapaglalaroan na naman niya ang mga salud at magkakaroon na rin siya ng pagkakataon para makahuli ng isa sa mga ito. Pakay ni Tadag na makuha ang pinakapinuno ng mga nilalang na yan upang magawa niya itong mapag-aralan. Kung hindi niya kasi naitatanong, itong si Tadag, likas na talagang henyo pagdating sa pag-aaral ng parte ng mga katawan. Isa yun sa kanyang mga nakalilitan magmula noong pinana niya ang bertud ng pataras. Napagtanto kasi noon ni Tadag na upang magawa niyang maunawaan ang katawan ng mga aswang, kinakailangan niya yung mapag-aralan at maunawaan. Hindi kasi siya noon gaanong kumbinsido na puro pusa lamang ang pinanghahawakan ng mga ito para makapagpalit ng anyo. Naniniwala siyang bukod sa mga matatalinghagang usal, nakakatakot din na ritual ang ginagawa ng mga ito para lamang maisakatuparan ang kanilang pagbalik sa kanilang orihinal na wangis. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, nagpasya sila Tinyente Gimo na hayaan muna pansamantala ang mga baka. Hindi naman yun makakalayo, lalo pa't walang kontrol sa isipan ng mga ito ang mga nilalang na gumagamit sa kanila. Habang abala sa pamumuha ng kakawang pangkat ni Gimo, nananatiling nagmamasid lamang itong si Tadag habang patuloy na nakikiramdam sa paligid. Maya-maya pa, pagdating ng iilang mga trabahador niya, agad naman niya yung sinamahan pabalik sa imbakan. Bukod kasi sa marami na yung kuha, ramdam din niya ang pagod ng mga ito. Bago niya tuluyang iwan ang pangkat ni Tinyente Gimo, tabilin-bilin na niya sa grupo na hulihin ang sinumang kahina-hinala sa lugar.
Ang ilang minuto nang makasilay sila ng isang maliit na kubo sa tabi ng puno ng kawayan. Agad naman yung itinuro ng lalaki habang nagwiwika sa kanya na, "Yan ho, Manong Tadag, ang bahay ni Tandang Kama. Sige ho, pumasok lang ho kayo. Sigurado naman akong nariyan siya sa loob. Ah, Manong Tadag, uuwi na ho kami ng anak ko ha. Marami pa ho kasi kaming gagawin sa bahay. Kung wala lang sana akong trabaho, ikinagagalak kong samahan kayo rito." Nang marinig ni Tadag ang sinabi nito, hindi naman siya tumutol sa nais mangyari ng kanyang trabahador. Sa pag-alis ng mag-ama, kampante naman niyang pinasok ang bahay ng matanda. Habang naglalakad siya papalapit, unti-unting nagiging malinaw sa kanya ang isang maliit na kandila na nakasindi sa loob.
Sa pagdating niya sa pinto ng kubo, dahan-dahan naman siyang nagkakatok upang ipagbigay alam sa matanda ang kanyang presensya. Subalit habang nagmamasid siya sa loob ng bahay nito, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang pag-ubo ng matanda habang nagwiwika ng,
Bulag ka ba? Pumasok ka na. Kanina pa ako nakaharap sa iyo rito.
Dahil sa sinabi nito, halos panay naman ang paglingalinga ni Tadag sa paligid. Alam niyang nasa harap niya lang ang matanda, pero nakapagtatakang hindi niya yun nagagawang makita. Kung hindi pa siya hinawakan sa kamay nito, hindi niya pa yun tuluyang maaaninag. Sa pagpasok niya sa loob, bumungad sa kanya ang mga lumang litrato na nakasabit sa dingding ng bahay. Pagsilay niya sa mga ito, doon niya napagtantong isa palang sundalo ang matandang yun na nakipaglaban noong panahon ng digmaan. Lumipas pa ang ilang minuto, nang makaupo na siya, agad naman siyang tinanong ng matanda kung ano ang kanyang kailangan. Nang marinig naman yon ni Tadag, seryoso lang naman niya yung pinagmasdan habang inilalahad dito ang kanyang pakay.
Ah, lagi
Ayon kay Tadag, nais niya sanang humingi ng detalye roon ukol sa eksaktong kinaroroonan ng mga salon. Dagdag pa niya na kaya lang naman niya hinahanap ang lahi ng mga nilalang na yon sapagkat nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang kani-kanilang mga panig. Iniwasan niya din magsinungaling sa matanda, gawa ng naniniwala siya na kapag ginawa niya yon, tanging kasinungalingan lang din ang makukuha niyang kasagutan. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, halos hindi nito maiwasang magulat sa kadahilanang kita niya sa pagmumukha ni Tadag ang pagiging tapat nito sa mga katagang inilahad nito. Hindi rin maipagkakaila ang labis na pagkamangha ng matanda ukol sa katapangang kanyang ipinakita. Halos inabot din yon ng ilang minutong nakatitig sa kanya bago nito nagawang sumagot ng,
<laughs> Nakakatuwa ka namang kausap. Alam mo ba, na sa buong araw kong ito, ikaw ang pinakamatapat na taong nakausap ko. O siya, dahil yan ang sinimulan mo, makakaasa kang yan din ang tatapusin ko.
Kasabay ng pagwika ng matanda ay siya namang paglahad nito sa kanya ng tungkol sa mga salum. Tapatan din itong sinabi kay Tadag na ang bawat lugar na maaaring pinagkukublian ng mga ito. Dagdag pa ng matanda, hindi nalalayo sa kanilang lugar ang pinakapugad ng mga kulto na kanyang hinahanap. Mariin din itong inilahad sa kanya ang dahan-dahang paglakas ng puwersa ng mga salum sa lugar nila noong araw na yon. May kutob itong may nangyayaring masama sa kadahilanang yon ang unang beses sa loob ng tatlong taon na naging malakas ang pagpaparamdam ng mga salum sa kanilang lugar.
Alam mo, iho, hindi mo sila kakayanin ng nag-iisa. Kailangan mo ng katulong. May kasama ka ba? Kung makikipagdigma ka sa mga salum, hindi sapat yung lakas mo. Batid kong pinapalakas ka lang ng mutyang tangan mo. Kapag nawala yan, wala kang pinagkaiba sa mga ordinaryong tao.
Wika ng matanda matapos nitong mailahad sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Dahil sa sinabi nito, hindi maipagkakaila ni Tadag ang katotohanan sa likod ng mga katagang binitawan ng albularyo. Mahirap mang tanggapin, subalit alam niya sa kanyang sarili na yon ay totoo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon napansin ng matanda ang singsing na kanyang tinatangan. Bagaman hindi niya yun sinambit sa kanilang pag-uusap, tila bang may konting kaalaman ng albularyo ukol sa bagay na nasilayan nito. Nang dumating na sa puntong hindi na maatim ni Tadag ang pagsipat nito sa kanyang singsing, wala na siyang nagawa kundi ibulgar ang tungkol sa diwata na si Kapitana. Bagaman isa yung malaking sikreto para sa kanya, wala na siyang pagpipilian sa kadahilanang kailangan niya ang tulong ng matanda. Hindi niya kaya maipagkaila noon na bukod sa puwersa ni Teniente Gimo, kinakailangan niya din ang kakayahan ng isang individual na malalim na ang karanasan sa pakikidigma at sa karunungan ng kanan. Matapos naman niya yung mailahad, halos hindi naman makapagsalita ang albularyo dahil sa labis na pagkagulat. Alam nito ang tungkol sa Alam nito ang tungkol sa diwatang nagngangalang Kaptan, subalit hindi yun makapaniwala na tinatangan ni Tadag ang kakayahan nito. Upang hindi na yun magduda, pinili niyang pakitaan yun ng iilan sa abilidad ng diwata. Sa pagkumpas niya ng kanyang daliri sa hangin, bigla namang nagkaroon ng siga ang mga kandilang naroon sa altar ng matanda. Pinalitaw niya din sa kinaroroonan nila ang espiritual na anyo ng kaptan upang ang mga mata mismo nito ang magkumpirma. Dahil sa ginawa noon ni Tadag, walang pagdududa namang napaniwala ang matanda sa kanyang ipinakita. Paglaho ng kaptan,
Sino? Nararamdaman ko sa iyong katawan. Konting pagsasanay na lamang ang iyong kinakailangan.
dagdag pa ng albularyo na bagaman nasa ganoong estado pa lamang si Tadag, nasisiguro niyang kapantay na ang lakas nito ng isang dalubhasang antingero. Mariin kasing naniniwala ang matanda na kung mahina ang kanyang isip at pangangatawan, hindi niya kakayaning tanganin ng ganoong katagal ang anumang bagay na nagmumula sa kaptan. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na naisipan ni Tadag na magpaalam. Bago sila naghiwalay, nangako naman ang matanda sa kanya na bibisita sa kanyang lugar kinabukasan. Sa pagbalik ni Tadag sa kanyang tahanan, bumungad sa kanya ang pangkat ni Tinyente Gimo, bitbit ang dalawang sako ng bigas. Pagsilay ng mga ito sa kanyang naglalakad, nakangisi naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa nais nila. Ayon kay Gimo, ang dalawang sakong bigas na hawak ng kanyang kasama ang magsisilbing bayad sa trabahong ginawa nila sa ilalim ng pamamahala ni Tadag. Dagdag pa nito nilalang na nasa panig ng kaliwa. Inilahad din sa kanya ng matandang yon na simple lang ang pag-aaral ng ganoong karunungan sapagkat yon ang pinakaunang aral na pinag-aaralan ng isang disipulo. Matapos naman yung marinig ni Tadag, hindi na siya nagpaligoy-ligoy pang matuto. Bago sumapit ang hating gabi, doon